Narito na ang mga pangyayaring naidokumento ng otoridad. Ito ang Blotter. MPBL player at dating shooting guard ng Arellano University na si Ken Fred Kentoy Segura, patay sa pamamaril sa Mlang, Cotabato Province. 58 anyos na security guard sa Zamboanga City, arestado matapos isilbi ng otoridad ang warrant of arrest laban dito sa kasong 10 counts of rape. Top 8 most wanted persons ng Rehiyon 12 na nahaharap sa kasong 3 counts of rape, arestado ng Sultan Kudarat Province. 2.3 million pesos na halaga ng smuggled cigarettes nasamsam ng otoridad matapos ma-intercept sa isang checkpoint sa Makilala, Cotabato Province. Dalawang driver arestado. Anim ang arestado ng mga elemento ng Police Regional Office 11 sa anim na magkakahiwalay na operasyon at 1,623,096 pesos na halaga ng suspected shabu ang nasamsam. 52 anyos na lalaki, tiklo sa anti-illegal drug operation sa Parang, Maguindanao del Norte.
Batayang talaan ng mga pangyayari. Lahat ng detalye ng ulat o insidente na opisyal na idinokumento sa talahanayan. Tugon ng kinaukulan sa pangyayari mula sa mga ebidensya o impormasyon para sa record ng isang kaso. Blotter. Mapapanood na mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng gabi sa IMINDS Philippines.
Magandang gabi. Ako si Natalie Bendon at narito na ang mga pangyayaring naidokumento ng otoridad. Ito ang Blotter. Nasawi sa pamamaril sa Mlang, Cotabato Province ang Maharlika Pilipinas Basketball League player at dating shooting guard ng Arellano University na si Ken Fred Kentoy Segura. Dumayo umano sa lugar ang biktima para maglaro. May hawak ng individual ang otoridad pero hindi pa kumpirmado kung ito ba ang mga sospek sa krimen. Natanggap ng Mlang Police ang report kaugnay sa shooting incident 7-7 kagabi sa Barangay Pulang Lupa. Ayon sa Chief Investigator ng Mlang Municipal Police na si Police Chief Master Sergeant Romeo Banaybanay,
Napag-alaman natin na pupunta siya ng Mlang at maglalaro sana ng basketball. Ngunit hindi niya alam yung area kung saan siya maglalaro. Pagdating niya doon sa may kanto, papasok ng Barangay Pulang Lupa, Huminto siya at nagtanong kung saan yung daan papunta doon sa barangay at bigla na lang may lumapit at pinagbabaril na po itong ating biktima po.
Kasama ng biktima ang 17 anyos na pamangkin nito nang mangyari ang krimen. May hawak ng individual ang mga otoridad.
Sa ngayon po, hindi pa po natin malaman, no? Hindi pa po natin alam kung ano talaga ang motibo kasi ang biktima is from Digos, hindi po siya taga North Cotabato. At itong mga suspetsado naman po, mayroon pong nahuli, ngunit hindi pa po talaga confirm kung sila po talaga yung gumawa ng pamamaril. Kasi yung sasakyan lamang nila po ay nagmatch doon sa description ng sasakyan na ginamit ng mga suspects. Nung napag-alaman na may puting kotse, puting sasakyan ang ginamit ng mga suspect, nag-conduct po ng checkpoint yung ating Mlang Municipal Police Station at may dumaan naman po na puting sasakyan at nung pinahinto po nila, hindi po ito huminto. Humarurot po, dumiretso po, kaya nagkaroon po ng habulan. Ngunit pagdating sa may area ng Barangay Sangat, bigla po itong huminto at yung driver is tumakbo po. Naiwan po yung kanyang kasamang babae na kung saan nagtago din po sa isang palikuran doon sa isang bahay sa area ng Barangay Sangat po. Ma'am, yung babae po ma'am, nasa kamay na po ng ating kapulisan. Ngunit yung lalaki po ay nakatakas po. Pero ma'am, hindi pa confirm ma'am ha, kung sila talaga yung mga suspect. Nagmatch lang yung sasakyan nila doon sa description.
Himas rehas ang isang security guard sa Zamboanga City na top 1 most wanted municipal level matapos isilbi ang warrant of arrest sa kasong 10 counts of rape. Kinilala ang sospek sa pangalang Guillermo, residente ng Barangay Tulungatong. Isinagawa ang operasyon a 28 ng Enero sa nasabing barangay. Walang inirekomendang piyansa ang korte sa kaso. Nasa kustodiya na ng Zamboanga City Police Station 9 ang sospek habang hinihintay na maibalik sa korte ang warrant. Timbog sa Sultan Kudarat Province ang top 8 most wanted person sa Rehiyon 12 na nakaharap sa kasong 3 counts of rape. Inaresto si alias Jebjeb, 30 anyos, residente ng Purok Pag-asa, Barangay Didtaras, Lambayong, Sultan Kudarat, a 28 ng Enero. Ito ay sa bisa ng warrant of arrest na inisyu ng Regional Trial Court, 12 Judicial Region, Branch 20, Tacurong City, na may petsa na January 16, 2025. Ang operasyon ay ikinasa ng Lambayong Municipal Police Station, Provincial Drug Enforcement Unit, Provincial Intelligence Unit, 1st Provincial Mobile Force Company, Regional Intelligence Unit 12 at Regional Mobile Force Battalion 12. Nasa kustodiya na ng Lambayong Municipal Police Station ang sospek para sa proper disposition.
Nasamsam ng otoridad ang 2.3 million pesos na halaga ng smuggled cigarettes matapos ma-intercept sa isang checkpoint sa Makilala, Cotabato Province. Arestado naman ang dalawang driver ng dalawang minivan na may karga ng sigarilyo. Ang kabuuang 2,349,912 pesos na halaga ng ipinuslit na sigarilyo ay nasamsam sa Purok 8, Barangay Poblacion, a 28 ng Enero. Ayon sa otoridad, mula sa Bansalan, Davao del Sur ang dalawang minivan na minamaneho ng isang alias Marlon, 37 years old, residente ng Panabo City, at isang alias Arslan, 42 anyos, residente ng Tabuk, Zamboanga City. Lula ng van ang 2,188 reams ng smuggled cigarettes. Dinala na sa Makilala Municipal Police Station ang mga nakumpiskang ebidensya at naarestong individual para sa proper documentation at disposition. Anim ang arestado sa anim na anti-illegal drug operations na ikinasa ng mga elemento ng Police Regional Office 11. Nasa 237.22 grams naman na hinihinalang shabu ang nakumpiska na may standard drug price na 1,623,096 pesos. Ikinasang operasyon mula alas 6 ng Enero a 29 hanggang alas 6 ng umaga ngayong araw. Tiklo ang 52 anyos na lalaki sa isinagawang anti-illegal drug operation sa Magsaysay, Parang, Maguindanao del Norte.
Apat na sachet na pinaniniwalaang naglalaman ng hinihinalang shabu ang nasamsam sa posesyon ng sospek alas 8:30 ng gabi, a 27 ng Enero. Nasa kustodiya na ng Parang Municipal Police ang naarestong individual para sa proper disposition. Ang operasyon ay ikinasa ng pinagsanib na puwersa ng Parang Municipal Police sa pamumuno ni Police Major Blind Lumase, 14015 Mobile Force Company, Regional Mobile Battalion 14-A.
At yan ang mga pangyayari na dokumento ng otoridad sa Blotter. Ako si Naphtali Bendol. Maraming salamat, magandang gabi.
Batayang talaan ng mga pangyayari. Lahat ng detalye ng ulat o insidente na opisyal na idinokumento sa talahanayan. Tugon ng kinaukulan sa pangyayari mula sa mga ebidensya o impormasyon para sa record ng isang kaso. Blotter. Mapapanood na mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng gabi sa IMINDS Philippines.
Craving a perfect cup of coffee, a refreshing sip of tea, or a scoop of heavenly ice cream? Look no further than Black Scoop Cafe in Awang, Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte. Our exclusive drinks are expertly crafted to leave a distinct mark of quality in your mind. With a passion for branding, we put our heart into every detail, ensuring an unforgettable experience for you. Indulge your senses and elevate your taste buds with our wide selection of artisanal coffee, exquisite tea blends, and irresistible ice cream creations. Every sip and scoop is a masterpiece, handcrafted to perfection using the finest ingredients. At Black Scoop Cafe, we're passionate about bringing you the best of the best. Visit Black Scoop Cafe, the ultimate destination for coffee connoisseurs, tea enthusiasts, and ice cream lovers. Find us in Awang, Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte, and experience the joy of exceptional flavors that will leave you craving for more. Black Scoop Cafe at Rad Arcade, Awang Branch, Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte. Elevate your coffee, tea, and ice cream experience today. Treat yourself to a guilt-free indulgence. The healthiest, the most innovative, and delectable avocado treats from Avocadoria. Now swirling in Cotabato City. Try their best seller, Avocado Lover. If you want to shake the heat off, try their avocado dark chocolate shake, avocado coconut keto milkshake, and avocado barley shake. Blow off some steam with their light ice cream and avocado senorita drumstick, avocado ice cream cheesecake, avocado century ball ice cream, and dark mocha avocado praline cake. Also available, nachos beef guacamole. Spread sweetness and happiness with Avocadoria. Now swirling at Branch 1, City Mall, Cotabato. Open from 9 a.m. to 8 p.m. Branch 2, Notre Dame Avenue, Cotabato City. For orders and deliveries, please call 0995 965 6755 or 064 421 5921.
Sa STI, high-tech ang facilities. May real-life training at pwedeng mag-aral anytime and anywhere to make students job ready. Para sigurado ang future mo, choose STI.
A healthy living starts with healthier teeth. And Happy Teeth Dental Clinic is happy to serve you. They offer dental consultation, oral prophylaxis or cleaning, fluoride application, tooth restoration or pasta, diastema closure, veneers, tooth extraction, third molar surgery or odontectomy. Well, worry no more of your denture because they also offer plastic denture, Flexit, casted glass, metal framework, porcelain fixed denture, Emax crowns, and zirconia crowns. For other services, they also offer root canal treatment, periapical x-ray, bleaching, whitening, conventional orthodontic, self-ligating orthodontic, ceramic orthodontic, myofunctional orthodontic, conventional retainers, lingual retainer, mouth guard, space maintainer, palatal expander, and inclined plane. Visit Happy Teeth Dental Clinic at their maternity branch, Cotabato Puericulture Center and General Hospital Foundation, Don Rufino Alonso Street, Cotabato City, and at their Almonte branch, Unit 1, 2nd floor, H&J Building, Almonte Street, Cotabato City. For appointments or consultations, you may call or text 0926-236-4862 Maternity Branch or 0936-9569-694 Almonte Branch. See miracle in life every day. Smile. Don't forget, healthy teeth, happy teeth. Visit Happy Teeth Dental Clinic now.
Naghahanap ba kayo ng abot kaya at sulit na car service center? Well, finding no more dahil sagot kayo ng Elite Auto Hub. Elite Auto Hub offers the following services: car wash and motor wash, buffing, waxing, auto detailing, steam cleaning, asphalt removal, collision repair, automotive insurance claims. Habang nag-aantay naman kayo, pwedeng-pwedeng mag-relax sa kanilang Decaf Coffee Shop. Enjoy their hot drinks, iced coffee, at iba pang mga inumin. At kung medyo feeling hungry, they also serve all-day breakfast meal, rice bowls at appetizers. Elite Auto Hub, located at Doña Teresa Street, Poblacion 4, Cotabato City. Open from 8 a.m. to 6 p.m.